Hello guys, uh, pasensya na po kayo at ngayon lang po tayo nakapag-upload. Hindi po tayo nakapag-upload kahapon. Uh, mabuhay po tayo kalansangan. Dito po tayo sa bukid ngayon. Naka-live po tayo. Ayan, doon po ng bukid at bago-bago pa lang po sumasapaw ang mga palay. Lahat pong natatanaw na yan ay hanggang dulo. Lahat po na yan ay hindi sa akin. <laughs> Napadalaw lang po tayo rito. Uh, para po ma-upload tayo ngayong araw. Uh, ganito po ang buhay dito. Ito po ay sa tinatawag na Sapang Kubo. Kasi po may sapa po rito maliit, tapos may kubo. Ayan, kaya Sapang Kubo. Ito po sa parte po na ito ay Soledad po to. Uh, Soledad po tayo. Papuntang Liwayway. Ayan. Maganda po ani ng mga palay dito. Dito po kinukuha, dito po inaangkat ang mga bigas sa ano, sa Maynila. Ito po kasi ang rice terraces po ba yan? Ito po ang kaluwangan po ng palayan. Mayaman po sa palay dito. Ganun pa man po, kahit mahal ay mayaman sa palay, eh, mahal pa rin po ang bigas dito. Dito po kumukuha ang mga taga Maynila ng bigas. Kaya kasi po maluwang po ang mga palayan dito. Ito po ang pinakamaluwang na palayan sa Nueva Ecija. Sapang Kubo po to. Yan, nakikita may kalsada. Uh, oh, yan lang po kasi nakapag-upload. Uh, ayan. Nabiyahe po ako rito eh medyo sinulit ko na rin po, napadaan po ako rito. Pinost ko na rin po ang kabukiran po namin na pinagmamalakas sa Nueva Ecija. Yan po, kaluwangan po ng palay na yan. At yan po, babatsi na po tayo. Mamahuli pa tayo ng may-ari. At ako po yung may service pa. Patuloy lang po sa mga bibay sa kay Kuya Jerky. Pupulot po tayo ng mga bagong kaalaman. Uh, follow niyo lang po ang aking YouTube channel upang may ma-discover pa po tayo. Para updated po kayo lagi sa aking page. Marami pa po tayo matutuklas. Sari-sari po kasi na-upload ko. Kasi kung saan saan po ako napupunta, kung ano po gusto ko i-upload, i-upload ko po. Ito lang po ako. Ngayon po, pauwi naman po tayo Santa Rosa, sa mismong bayan naman po. Ito po ang bayan ng Nueva Ecija. Yan po. Masaya po rito.
Saya po rito sa bayan ng Nueva Ecija, Santa Rosa. Yan. Dito po nakatira si alias Pogi sa Gawiron, sa may simbahan. Ito po gawin po na ito, Soledad po to. Ah, papunta ng papunta na Rose Hill Cemetery, People Parks. Dito po sa crossing Pabergara. Kung may nanguhuli, pwede po kayong gumi pwede po kayo pumasok dito sa gilid. Yan, medyo maluwang po daan dyan. At sana po ipatuloy niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel. Bago-bago pa lang po tayo dumidiscover ng ating kaalaman. Na real life. Kaya nga. Dadaan po tayo sa papuntang bayan ng kuryente. Ito po, Alanville and Almond. Katabi po yan. Parehas Resort. Yung kami kanan ko po, Almond. Ay Alanville. Sa Almond din po, may mga hotel na rin po dyan. Gusto nyo mag midnight swimming, pero may marami kayong bisita, marami po kayong tutulugan, basta may pera lang kayo. Dahil puro hotel po dyan sa Almond. Kahapon po kasi medyo busy at walang load, eh hindi ako nakapag-upload kahapon. Kaya ngayon tayo babawing araw na to. At sana po, like, like and share na lang po kayo, follow eh, kung nagustuhan nyo po ang aking content. Kung di naman po, eh, huwag nyo pong i-follow. Ganun lang po kadali. Uh, patuloy nyo po suportahan ang aking page. Marami po tayong aalamin pa. Real life po ang kinukuha ko. Content ko. Ito po tayo sa may bayaran ng kuryente. Wala pong masyadong nagbabayad ngayon kasi napakahirap ng buhay. Iba pong nagbabayad ng kuryente ngayon, dalawa, tatlo. Minsan napaputulan pa kasi nga napakahirap ng napakahirap po ng pera ngayon. Napakahirap kumita ng pera. Napakamataas pa ng bilihin. Hihirap na po ang bansang Pilipinas.
Ito po ang ganda ang bayan ng Santa Rosa. Dito. Dito rin po sa bayan ng Santa Rosa, dito po lumaki si Gobernador Umali. Bayan niya po ito. Marami na rin pong establishmento rito na bagong tayo, tulad ng D I Y ni Evangelista. Diyan po. Ah, may mga Jollibee na rin po rito sa Santa Rosa. Hindi katulad dati, dati kailangan kung gusto mong makakain ng Jollibee, eh pupunta ka pa ng Cabanatuan. Ngayon, kahit di, di na po kayo pumunta ng Cabanatuan, nandito na po lahat. New Star, ayan. Gusto ba pupunta po natin New Star? Para makita nyo po yung mga hindi pa nakakapunta, eh makita yung mga mumurahing bilihin lalo sa panahon ngayon. Ang kailangan sagot sa ano nyo, New Star. Mga simpleng gamit nyo na mabilis ang gamit, sa New Star lang po kayo pumunta. Talaga isang, li isang libo nyo po, marami na po kayo mabibili doon. At nandito nga po tayo sa crossing. Kerry sa pharmacy. Nasa gawin po rito New Star. Kung meron kayong importanteng bibilhin na gusto nyo makatipid, makamura, New Star po kayo pumunta. Kompleto na rin po dyan. Hanggang sa mga gamit sa motor, tools, damit. Malaki na po yung improve nila. Mga kasangkapan, all items po, nandun na po sa New Star. Uh, sige po, hanggang dito lang po tayo at abangan nyo lang po ang susunod ko i-upload mamaya. At uh, paki-follow and share na lang po and, and paki-subscribe na lang po sa aking page. Maraming salamat po and God bless. Mabuhay po tayong lahat.